Malapit na kaibigan ni Kathryn Bernardo na si Alora Sasam, tila nga hindi na napigilan ng gigil sa social media. Trending nga sa X ang pangalan ng komedyanteng si Alora Sasam dahil sa pambabara niya sa isang netizen na nagkomento sa kanyang post sa social media. Finlex kasi ni Alora ang kuhang video sa naging solo performance ni Kathryn sa naganap na A B S C B N Christmas Special twenty twenty-three, kung saan sexier, fiercer at bolder version na niya ang pinamalas ng Outstanding Asian Star. Hot Water, the kindest, most professional queen, proud of you, Kath Bernardo. Pakahirap mag-cheer and kuha ng vid ng sabay, caption ni Alora. Tila binigyang kulay naman ng mga netizen ang sinabi niyang most professional queen sa caption. Dahil nga bukod sa nabanggit na sexy performance, ay pinag-usapan din ang muling pagsasama nila ng ex-boyfriend na si Daniel Padilla nang kantahin nila ang I'll Be There For You. At dahil nga sa muling pagsasama ni na Daniel Padilla at Kathryn Bernardo, marami sa mga netizens ang nagsasabing napaka-professional umano ni Kathryn dahil kung tutuusin pwede naman siyang hindi pumayag na makasama si D J sa isang prod. Ngunit hindi nga niya binigo ang mga fans na patuloy na umaasa ng kanilang pagsasama. At dahil nga rito, marami mga netizens ang nagsasabing nagkabalikan na umano ang Kathniel. Lalo pa nga tumindi ang haka-haka ng pagbabalikan ng dalawa nang burahin ni Daniel Padilla ang pinost niyang breakup statement. Marami rin ang nag-iisip na baka dumaraan na umano sa pagkakaayos ang dalawa. Bagay na tila hindi man direkta, ngunit sa isang post ng aktres tila pinabubulaanan niya ang balitang pagbabalikan nila ni Daniel. No looking back, only moving forward, aniya sa kanyang post sa kanyang Instagram account. Mapapansin naman na sinang-ayunan ito ni Alora sa comment section. Shot puno sa no looking back, only moving forward. Napansin din ng mga netizen ang pag-like ni Alora sa isang netizen na nagkomentong professional na lang si Kath at hindi na sila magkakabalikan pa ni D J. Kaya naman sa comment section, pinagsabihan si Alora ng netizens na wag na sanang magkomento ang komedyante na tila may pinapaboran ito sa dalawa. Alora, sana maging maayos kang kaibigan sa dalawa na sana mapayuhan mo po ng maayos at huwag panghimasukan ang dapat pang panghimasukan. Samantalang mabilis naman siyang binara ni Alora na aniya sa kanyang komento, If alam mo rin ang nalalaman ko po, di ito comment mo. Try mo critical thinking. Huwag panghimasukan kapag wala kang nalalaman. God bless. Kaya naman hinuha ng mga netizens, mukhang maraming alam si Alora na isa sa mga kaibigan nga ni Kathryn tungkol sa naging dahilan ng hiwalayan nito kay Daniel. At dahil nga sa mga naging komentong ito ni Alora, si D J Jhai Ho pinatutsadahan ng komedyante Dahil umano sa lantarang pagkampi nito sa kaibigan niyang si Kathryn Bernardo sa isyu ng hiwalayan nila ni Daniel. Te, kung tunay kang friend, mag-break man both sila, protektahan mo. Samantalang sa kasalukuyan nga naka-unfollow na si Alora Sasam sa aktor na si Daniel Padilla, maging sa aktres na si Andrea Brillantes. Kaya naman lalong tumitibay ang haka-haka ng mga netizens sa kung ano ang tunay na dahilan ng paghihiwalay ng Kathniel. Ngunit kung kayo ang tatanungin mga ka-trendy, anong masasabi niyo ukol dito? Kung kayo po ay may nais sabihin na komento, maaari kayong mag-iwan sa baba.